Good morning mga ka-idol. Maglalaga ako ka-idol ng dahon ng guyabano ka-idol. Grabe ang sakit ng baywang ko ka-idol. Halos hindi ako makatayo ka-idol. Pag ito ang iniinom ko ka-idol, nawawala yung sakit ng baywang ko ka-idol. Napanood ko lang to idol dati sa ano eh, sa YouTube. Pinapakuluan ko lang ito mga ka-idol. Ginawa ko na lahat ka-idol, nagbintosa na ako ka-idol, nandiyan pa rin yung aking ano, sakit ng baywang. Nung nag-inom ako nito ka-idol, dalawang araw ka-idol nawala na yung ano ko, nabawasan yung sakit ng baywang. Yung naramdaman ko ngayon ka-idol, kaunti na lang. Kaya may mga sakit sa baywang dyan ka-idol, subukan nyo ito mga ka-idol. Kaya hindi ako nakapagtrabaho ka-idol, sakit ng baywang ko. Isalang ko na ka-idol. Ito ka-idol ang magpakulo nito. Mula sa pagkulo ng tubig, orasan nyo mga ten minutes. Ganyan ka-idol ginagawa ko nito. Ang pag-inom nito ka-idol, gagawin nyo maghapon. Yan lang ang iinumin nyo. Kailangan sa umaga wala pang laman ang tiyan nyo. Ito yung iinumin nyo ka-idol. Ito na ka-idol, ito na yung ano ko. Kulong-kulo na yun ka-idol. Mga limang minuto pa yan ka-idol kulo. Para lutong-luto siya. Pag umiinom ako nito ka-idol, nilagang dahon ng guyabano, nawala yung sakit ng balakang ko. Ilang beses naman ako nagpa-check up ka-idol sa doktor, wala naman daw akong U T I. Pero pag umiinom ako nito, nawawala yung sakit ng ano ko ka-idol, baywang. Palang, pangalawang araw pa lang ako nag-iinom, nag-iinom nito ka-idol. Gagawin nyo ka-idol, mag-inom kayo nito, maghapon to ka-idol, palalamigin nyo lang ka-idol, isalin nyo sa malinis na lagayan. Ayaw ko na magpa-check up ka-idol sa ano, sa doktor kasi pabalik-balik. Wala naman, okay naman daw. Ginagawa ko, ito na lang iniinom ko ka-idol. Kaya yung may mga karamdaman ka-idol sa mga sakit sa baywang, subukan nyo ito ka-idol ha. Maganda rin yung sinusubukan yung mga herbal ka-idol. Tingnan natin ka-idol, okay na to ka-idol. Pwede na ito. Pwede nang palamigin yan ka-idol. Ito kasi ka-idol, kaya ginagawa ko ito. Ilang beses na nangyari sa akin yung hindi ako makatayo. Ang pakiramdam ko sa baywang ko ka-idol, parang may kumakalang sa aking baywang. Hirap na hirap ako tumayo. Talaga naman kumakapit ako sa mga kaila, yung mga dingding. Hirap na hirap talaga ako. Saka bukod doon, laking abala sa trabaho, ka-idol.
Yan ang masasabi ko. Dala na ako sa mga gamot ka idol, laking gastos. Parang walang epekto. Pero ito ka idol na dahon ng guyabano na pinakuluan. Maganda inumin to. Nasubukan ko na to ka idol ilang beses na. Kaya ito na lang ang ginagawa kong paraan tuwing sumasakit yung ano ko, baywang. Yan ang iniinom ko ka idol. Mga ano lang to ka idol, tatlong araw straight inom ko nito ka idol, o kaya dalawang araw lang, tanggal na yung aking nararamdaman sa baywang. Nawawala siya ka idol. Nagpamassage na ako idol eh, wala din naman nangyari, hindi rin naman nawala. Kala ko mga lamig-lamig lang. Kaya itong napanood ko na to sa YouTube ka idol, laking bagay din talaga.